Hello, hello, hello! What's up, what's up? Madlang chicken! Konting araw na lang guys, mahaharvest na to. Sino ang nagmamahal sa'yo kundi silang dalawa? Sino ang nagmamalasakit? Ang iyong ama't ina. Kahit na nasasaktan, kahit na sila'y di mo pinapansin. Ano man ang mangyari, hindi sila magbabago. Ang mga magulang. Uh, ayun. Ayun na sila guys, oh. Malamig pa rin dito sa Taiwan guys. Ang lamig-lamig pa.